Guys, pupunta tayo ngayon sa bukid para mag-harvest tayo ng mga dragon fruit kasi nahihinog na po yung mga dragon fruit natin, guys. Kaya sama ko yung pag-umangkon ako. Yan po guys, gusto daw sila maglantaw sa farm doon sa dragon fruit. Kaya intro muna tayo, samahan nyo ko. Please watch this video. Yan po guys, magandang umaga po. A great day today kasi mag-harvest tayo ng mga dragon fruit ngayon, guys. Kasi may namumula na.
Good afternoon.
<laughs> Kaya kailangan natin siyang harvestin para wala kaming nga buds day ni day kulo na day kulo nagsugo na sila buds day. Yan po guys, start na po tayo para marami pa tayong gagawin kaya chill chill lang kayo dyan. Yan po. Di na ka magpa-picture?
Wala.
Okay, largan mo. Dito, sunda lang ko, Paul. Para makapang-vlog-vlog lang tayo ba? Ito, sunda lang ko.
Yara ka po. Ulan mo siya kung ba?
Pang isang.
To day, basing gusto ka mag-cut oh. O mag-cut. Fruit fly na. Fruit fly.
Sa fruit fly.
Kanin mo sa isa din eh. Ano Oh, mga langaw.
Mga langaw, nanulod.
Kung ilain kay mahal pang kanan. Nakuha oy. Taw ka guys oh. Napakalaki. Tamis kini day. Ignon ta ka day. Palitan na ni day.
Ako na na isa.
Oo.
Okay, makuhaan niya.
Pagtripingan na din din day.
Na mga tao din ni gapon.
Ah, sige, sige, sige. Sige yan po guys, ang call. Kinuha na namin. May call. Yan sa baba. Nabot nga na nimo na putas call.
Mm.
Okay, very good.
Nga, eh, dili na naman tubo.
Iputlan man siya kay para iyang focus magbunga ra jud. Di siya mag-focus og salingsing.
Ah.
Naputlan jud siya kay So guys, konti lang po yung mga hinog karon guys kay si hindi pa yung nahihinog, akala ko mahihinog ng iba. Tara, let's go.
Ano sa ta?
Dili na. Ang agpas man ka mo.
Oh.
Isod pod. Sige kol, itanaw sa ako kol. Sige, larga. Okay na kol.